This is the worst part of my life. Sobrang sakit ng nangyari, namatay siya dahil sa blood parasite. Nung una na nagkaroon siya ng blood parasites, nakasurvive siya. Ito yung pangalawa na nagkaroon siya ng blood parasites, which is kahit consistent yung kanilang Bravecto, yung kanilang pang anti-tick and flea. Pero grabe yung sakit na naidulot nito, as in, sobrang heartbroken talaga ako dito. Alam niyo yung mas malala pa to kaysa sa naghiwalay na magjowa. Iniiyakan ko siya umaga, hapon, gabi. Tapos pag dumating yung time na maalala mo talaga siya, bigla ka na lang matutulala, tutulo yung luha mo. Hindi mo alam kung meron pa ba siyang kasama, kung meron ba siyang kalaro, kung kumakain ba siya ng maayos, kung malungkot ba siya. Yun yung mga ang hirap tanggapin ng isang fur mom na kagaya ko. And sa lahat ng nag-aalaga ng aso talaga, hindi maiiwasan tong bagay na to. Pero ang pinakamasaklap dito, hindi ko lang na-erase.